Magandang araw mga bata. Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang uri ng pamahalaan at patakarang ipinatupad sa panahon ng mga Amerikano, ikalawang bahagi. Unang Komisyon ng Pilipinas, ito ay ang Komisyong Schurman. Upang matiyak na maayos ang kalagayan ng Pilipinas, nagtatag ng mga pangkat si Pangulong McKinley upang magmasid, magsiyasat at magulat sa kanya tungkol sa kalagayan ng Pilipinas. Ito ay tinawag na Komisyong Schurman at Komisyong Taft. Ang unang komisyon ay tinawag na Komisyong Schurman na pinamumunuan ni Doctor Jacob Good Schurman at dumating ito sa Pilipinas noong Marso apat, labing walo siyamnapu't siyam. Kasama ni Schurman sina Almirante George Dewey bilang commander ng Eskwadrong Amerikano sa Asya, General Elwell Otis, ang gobernador militar ng Pilipinas, Charles Denby, Ministrong Amerikano sa China, at Professor Dean C. Worcester, Professor ng Pamantasan ng Michigan. Mula sa mga pagsisiyasat ng Komisyong Schurman ay nakabuo ito ng mga sumusunod na mungkahi. Una ay ang pagsasarili ng Pilipinas ay hindi pa napapanahon. Pangalawa, ang pamahalaang sibil ay maaaring itatag sa Pilipinas kapalit ng pamahalaang militar. Pangatlo, pagbuo ng tagapagbatas bilang sangay ng pamahalaan. Pang-apat, pagtatag ng mga pamahalaang lokal. Panlima, pagkakaloob ng mga karapatang sibil para sa lahat. Pang-anim, pangangalaga sa mga likas na yaman ng bansa para sa mga Pilipino. Pampito, pagbubukas ng mga paaralang pampubliko. Pangwalo, paghirang ng mga katangi-tanging manunungkulan sa pamahalaan. Mga Pilipino na may kakayahang manungkulan sa pamahalaan. Ang ikalawang komisyon, Komisyong Taft. Ang ikalawang komisyon na hinirang ni Pangulong McKinley noong Marso labing-anim, labing siyam na raan ay dumating dito sa Pilipinas noong Hunyo tatlo, labing siyam na raan na pinamumunuan ni William Howard Taft. Kasama ni Taft sina Luke E. Wright, Henry C. Ide, Dean C. Worcester at Bernard Moses. Ang pangunahing layunin ng komisyon ay isagawa ang mga hakbang na iminungkahi ng unang komisyon. Ang mga sumusunod ay naisagawa ng Komisyong Taft. Una, pagtatag ng pamahalaang sibil kapalit ng pamahalaang militar. Pangalawa, pagtatag ng pamahalaang lokal, serbisyo sibil at konstabularyo ng Pilipinas. Pangatlo, pagganap bilang tagapagpamayapa at tagapagbatas.
Pang-apat, paglalaan ng pondo na may halagang dalawang milyong o dalawang milyong piso para sa paggawa ng mga tulay at daan. Panlima, pagtatag ng libreng pag-aaral sa elementarya at paggamit ng wikang Ingles sa mga paaralan. Pang-anim, paghihiwalay ng kapangyarihan ng simbahan at estado. Maraming salamat po at sana ay may natutuhan po kayo sa aralin natin ngayon.